Ya, yeah, asa mo nung no kasirit ni Musay? Avatar! Murag dilit naman ay eh, makaya lang. Murag kustyan naman oh! oh, oh, hey. kayo. Avatar! Uh! avatar <laughs> oh, ay! Kaya na ni Muna, gamit tayong mga iwagang technique. Avatar! Ay, sa kabatar, bay. Ako'y bahala na. Oh, yeah, Magkahit ang gantawanan eh, pero gamitan ako ni technique ron. What? Ya, asa menunggu kasih ritmi musai. Eh, <laughs> Avatar! <ination noises> <goodbye> Ayo! <laughs> Ayo, dah pun saya, next, next. Ayo, kita pindah ke awal. Ayo, Pastor Marloi. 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 Ayo, Pastor tunggu Ayo, Pastor Marloi. Ayo, Pastor Marloi. Ayo, Pastor Marloi. Ayo, Pastor Marloi. Ayo, sabot-sabot daw, kung magpalabang ang boss Marlo. Sige, tarawin na to. Hindi si boss Marlo, pakita sa Tulog <sighs> ka tumba oh. na, di eh, ba? Kasi ikaw pa talaga si Boss Mario. Sige, sige, sige na. Usog, boss! Murag gilit naman ay makaya na ako. Murag gusto oh. na makaya. Murag gamit naman akong kabatar. Saka na yung miyaw, eh. Kabatar! Hindi makaya! Ha-ha! Uh. Oh, Wala! Uh. Oh. <laughs> Wala ilahin na, ha? Kabatar sa kwadre? Ako! Istingi ko! Kuwag ah, na yan ni Moe! Ha? Mura magsibibi magic? Buna! Wanay dagang istorya niya! Kaya kaya! Kaya lang muna! Ako makiblawas! Gwapo ni Moe! Kaya lang muna! Mauki na! Sige! Okay! Sugde na! Sugde! Oh, sige larga! O hindi magkakabot Taro nga! Anak! Good! Kanay mura gahigay na! Pero wadilid yun yung kakaya sa kuwagay! Anong ko ako? Eh! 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 Ah! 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 mo kaya kaya na muna eh, gamit tayong mga iwagang technique. avatar ah! dawag <laughs> na si bonsai next ah kani eh wala namin lang wala namin mong sunod adog namin sila avatar isa ah! eh, ka avatar bay ako'y bahala <laughs> na Ah! Ah! Ah. Eh, sige, kena, kena, kena. Mm, abatar. Batai, ba nanawag nak abatar? Mas power aku ng abatar kaysa sa imuha. Sige, ah, sige, kena, kena. Ah. Ah. Aga. Ah, Patay lang ka kabaya kau, mau ka mo sa imo, ni mo. Bosay!